Ah, hello mga kaikang, adi kita sugad sa Villa Lucia. Ah, nakikita nyo naman adi kami sa ano, ah, sa dako na basurahan. Tapos ah, may usa din na bantay, ma-interview kita san kadali kay nano. Hungaon ta siya kung nanong purpose san gina-imbak ninda din ng mga basura. Hello. Hello po tay. Ah, good morning, adi si tatay. Ah, tay, nano gani ang purpose san iyo didi mga basura kay namangha ko kay gimbutangan yung sanduta sa igbaw.
Maraming bagay na mapagagamitan sa amin. Unang-una, <clears throat> kaya inimbak ni dan ang basura dahil ma, para mawala ang kalakal naton sa ang mga basura naton sa, sa city at hindi kita babaon para pag dating sa panahon lagi lang hindi naton hakuton ang atong basura pakadi na ma-stock, mas lalong mamamaho ang atong city.
Opo. Opo.
Kaya dako-dako na bagay ini na mayroon kita din lagon nga paglalagyan sa basura kay para isad lang na area ang para hindi malalanghap sa mga tao na may mga karamdaman.
Opo.
At bukod pa po sa na, na mga bagay, may mga produkto po na nakukuha ang mga tao, katulad po sa mga mahihirap na tao.
Tap. Opo. Damo sa nabuligan na tao na mahirap, no?
Ito po na kan, nangangalakal. Isa po ina sa mga tao nga nakakatulong dahil sa wala po sinahanap buhay ang mga tao.
Opo. Opo.
Wala sin mga kaon, so, man iba, natapos sa mga pagkaon, nakakain po niyan sa mga tao na mga mahirap dito sa bukid sa pamamagitan ng basura.
Opo. Sa pamamagitan sa nina mga basura.
Dako po ano itutulong sa mga basura para sa mga mahihirap. At sa mga gobyerno naton, dako magyapon natutulong dahil kung dili di amin sa amon ng mga mahihirap, hindi po magkakaganito ang atong sitwasyon.
Opo. Maliban pa sa mga tao na nahihirap, nano pa ang purpose ang basura pagkatapos nisan maabot ng mga panahon, tay?
Aw ina dako bagay gihapon. Kay pwede naton magagamit ina sa paghimo sang gasol o sa mga kunano pa na paghimo uh, pag uh, so uh, may mga kaaraman na sana dapat mag-imbento na kung para, paano naman nila.
Opo.
Uh, so may gilingan pa po kami nandun sa kabila.
Opo.
Sa kabilang building.
Nasa kabila daw mga kaikangan in the building para sa makina ina san o ginagiling daw an ano ang mga basura adda sa kabila sa building.
Pagigiling. Ginigiling po ng basura.
Pag uh, durog na, amin iyan na po, iniimbak naman di para dili masyado mataas ang tambak san basura.
Basura. Yan.
Yan po ang purpose natin.
Ang purpose. Ah, yun lang mga kaikang naton ah, interview kan tatay. Dako na ito na bagay para naton maraman kung anong purpose kaya din mga basura. Yan makato naman kita sa mga tao na nangangalakal dito sa iton mga basura.
Oh,
Yun lang mga kaikang, abangan nyo ang pagkato ko dito sa iton mga tao.